I'm already old. I cannot, I, I can no more stand. I can no more walk, but only, only wheelchair. So this is my life. I'm <laughs> just waiting for lunch.
Sa edad na noventa y nuwebe, hirap nang makarinig at makapagsalita si Nanay Yumelia. Ganun pa man, sariwa pa rin ang sugat na iniwan sa kanya ng mga karanasan sa pananakop ng mga Hapon at World War Two. Isa siya noong medical aid sa ilalim ng Women's Auxiliary Services ng United States Army Forces in the Philippines o U S A F I P N L na siyang sumaklolo sa mga sugatang sundalo.
One guerrilla leader came to our house to tell us to report to the mountain for, for her help. So I, I, I went to the mountain. To, I went to the, the guerrillas. Assigned me as a sergeant.
Sariwa ding inalala ni Nanay Marciana ang panahon ng gera. Saksi siya sa pangmamalupit ng puwersa noon ng mga Hapon. Doble raw ang kanyang takot dahil ang kanyang asawa isa sa mga veteranong lumaban sa mga mananakop.
Hindi ko ma-describe ang hirap ng buhay noon. Lalo yung matatanda ngayon, mas matanda sa amin, kawawa sila.
Si Nanay Yumelia at Nanay Marciana kabilang sa higit siyam na raang nabubuhay pa mga World War Two veterans sa buong Pilipinas. Ngayong araw, kabilang sila sa higit sa dalawampung veterano sa Northern Luzon na ginawaran ng U S Congressional Gold Medal. Ito ang pinakamataas sa pagkilala na iginagawad ng Amerika sa mga sibilyan bilang pagkilala sa kontribusyon ng mga ito sa pagkamit ng kalayaan sa panahon ng gera.
To be able to see the happiness, the honor, smiles, and even tears of joy from the veterans when they receive the medals is priceless.
Kasabay ito ng Victory Day o ang paggunita ng araw ng pagsuko ni General Tomoyuki Yamashita at Imperial Forces sa mga Allied Force September three taong nineteen forty-five. Ito kasi ang naging mitsa ng pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Hiling na lamang ng mga veterano, mag-alab din ang pagmamahal ng kasalukuyang henerasyon para ipaglaban ang kalayaan ng bayan ng buong tapang, sino man ang maging kalaban. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.